Grab driver patay sa pamamaril sa Quezon City. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Patay ang isang ride-hailing app driver habang dalawa pa ang sugatan sa pamamaril sa Quezon City. Patay sa pamamaril si Gerardo Obiso, 44 anyos. Ayon sa Batasan Police Station 6, nakasuot ng itim na sando at maong na shorts ang salarin. Bago ang insidente, nakita ng mga tao sa lugar na nagtatalo ang suspek at biktima bago ito namaril. Mabilis namang tumakas ang suspek sa pinangyarihan ng krimen. Dinala ng rescue team ang mga biktima sa ospital, ngunit idineklarang patay si Obiso dahil sa mga tama ng bala sa dibdib, tiyan at kanang balikat. Tinutugis na ng mga otoridad ang salarin para malaman ang pagkakakilanlan ng suspek at motibo sa nasabing pamamaslang. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.